Magandang araw mga ka-joiners, mga kapwa ko Pasigueño. Ngayon ay nandito tayo ngayon sa Barangay Santolan para sa Oplan Kaayusan. Nandito po si Cong Roman Romulo. Kanina po ay nandito rin si Mayor Vico at si Vice Dodot. Ayan, kagaya ng lagi nilang ginagawa, pamimintura ng mga pader ng mga looban na eskinita, poste. Ayan ang ginagawa sa Oplan Kaayusan, paglilinis ng mga kanal. <clears throat> Ayan, pamimintura ulit ng mga pader. Alam po yan ng may-ari, pinayagan silang pinturahan ang pader ng kanilang bahay para magmukhang malinis ang looban. Ayan, nandito na si Cong Roman Romulo, kararating lang po niya at papasok na kagad siya sa looban.
Okay. Kayo nga kamusta eh?
Solo na ako ngayon.
Morning po. Maluwag lang sana rito, sir. Mataas sa dadaanan ko.
Yung mga nalinis ng kanal, oh. Ayan na.
Oo, nililinis na nga eh.
Tapos na.
Ay, andito si Kong. Ayan. Solid naman kami sa inyo talaga, Kong. Siyempre.
Ayan.
Akala mo mga nakatuwid eh, ah.
Galing akong graduation eh.
Tapos sa pinturahan, oh.
Ayos ka na, Kuya Pwede.
O, di ba engineer, ano lang? Maraming buhangin, di ba? Kaya
Ang dami rito ng dumi, oh.
Pag ko lang naman hinihingi nun eh.
Ano, nililinis nilang kanal, oh. Ayan. Ang dami ng buraks.
Bakit?
Sali kami sa ano, sa liga. Tangina, sali na ng liga. Boxing, basketball.
Boxing, Sige po ha.
Boxing, basketball. Basketball. Tama yan. Para ma-practice ang katawan, no?
Ay, oo, ano naman, public funds naman yun.
Papawisan. Hindi naman kailangan magaling, di ba?
Ay, walang problema po. Kung may kailangan po ha, public funds naman yun. Ingat po ha. God bless po.
Baryo.
Morning po. Morning po. Kumusta naman po kayo dito? Oo, nung habagat. Tuhod. Oo. Pero may, siguro pag nabuo na yung ano talaga eh, mas madali na. Oo, pero pag ano lang, pasensya lang konti ha.
Kasama kaya.
Hindi rin madali mag-right shift. Ingat po ha.
Sige.
Umaga po sa inyo.
Hello.
Okay naman po. Ano? May basura sa likod. Tingnan.
Tingnan po. Swamo po.
Oh, pero basura. Yes po. Kayo na muna bahala. Thank you ha. Tingnan natin sila Consi. Tingnan natin.
Swamo.
Ako, sentro na ito. Swamo na ito.
Private.
Ano yan eh, sa kabila, tambakan.
Sino may tambakan tayo mga tambakan?
O kaya, Senro.
Pedro ta, sir. Pwede.
Pa-inspect muna sa Senro. Unsanitary.
Nuisance pa rin yun eh.
Hindi okay pwede.
Private lot yan.
I-ano natin sa Senro. Unsanitary.
Salamat, sir.
Salamat po talaga na
Mark, ito ang ano nyo.
Yan, nasasakupan natin. Namin.
Oh.
Pero, may project yan eh. Alam mo naman kung hanggang saan ang ano. Yan. Yan yung dike.
Oo. Oo, pero ito,
Ito, yan yung ano, tila kalsada gagawin drainage. Diretso daw.
drainage lang.
Pero kung may daw dyan ng national, ang ano eh, 210 meters ata eh.
Pag natapos na
Sure ka?
10 meters? Bawal na po yun.
Hindi lang, sir.
May Supreme Court decision na na bawal yung 10 meters.
O, edi good.
Oo. Oo.
Diba? Mas maganda.
Pero again po, ano, kailangan pa rin magawa yung drainage. Kailangan pa rin kayo pumayag na bigyan ng daan.
Yes, opo.
Kasi ang hirap rin, kahit may dike, kailangan pa rin ng ano, ng drainage eh.
Siyempre. Siyempre po.
Oo.
Kagawad.
Oo.
May kagawad.
Yes, pero wala na yung na ano na ng Supreme Court yung 10 ano na yun.
Okay.
Hindi na totoo yun. 3 na lang ang pwede.
Yehey!
Oo.
Nababa na yun eh.
Hi!
Dito, ay, labas?
Kagawad.
Labas pa. Tapos kanan po.
Ingat po ah.
Engineer. Ah, sir.
Kung tignan mo yung drainage namin.
Hindi, hindi nga ng ano, ng city raw.
Salamat po.
Mark, thank you. Thank you, ma'am.
Talagang
Pero bago pupunta ka na.
Shout out!
Alito na
Ang city engineer natin mag-award Si Arthur na.
Doon Kaliwa ah.
Sila, Ferdy.
Kaliwa. Number niyo
Si Ferdy ang ano. Engineer Ferdy. Siya na si Ferdy. Kailangan galing sa engineer. Kasama po. Hindi na, okay na. Siya na, okay. Ano nangyari dito?
DRR.
Oo, pero
Sa barangay ba?
Actually, nag-distribute kami sa
Ano ba yan ang ubos habang tumatagal?
Parang March po.
Nagamit? Ay, sa amin din, meron din
Kaso kakagamit lang po nila. So, ano pa naman po kami ngayon sa barangay for refill lahat po ng nagamit.
Oo, yun lang kasi just in, syempre ayaw may mangyari tapos hindi
Yes, po. Pero last March,
Kasi kapitbahay namin may nangyari, wala sila dyan eh. Kami ang gising.
Pero kung mahirapan, DRMC
Kaya nagamit namin yan.
Fire extinguisher, wala.
Kung walang ganyan, sa call kami dito.
Nagamit.
Kasi walang tao.
Yun lang, Konsi, kasi nasabi na rin.
Opo.
Kung may mangyari, sabihin, nasabi na, tapos hindi na. Mahirap. Alright, salamat ah. Opo. Ingat po.
Thank you po.
Asan yung pangre?
Don't forget, Boss Bonnie.
Okay lang po, salamat po.
Kailangan ko lang.
Galing akong graduation po eh. Kailangan din sila.
May talakayan. Basta talakayan o plan. Yung nagsasalita si Francis.
Asan yung baso rito?
Hindi, kahit ano, basta yung lalo yung kasama ka sa picture. Kahit yung mga previous mo.
Yung baso, ayun pala. Kasi may
Si Allen, wala. Lalo yung nakakasama ko sa picture. Kasama ko rin dito. Tapos sa pinturahan. Ayan.
Huwag niyo akong kakalimutan.
Itong ano, pwede rin alisin lang ang pati. Ma'am, akala ko kasama kayo.
Ayan, katatapos lang ni Cong Roman Romulo na mag-ikot sa buong looban. Maraming salamat po sa panonood ng aming vlogs. Maraming salamat. Bye!